Hmm, huli natin ang manok. Ito, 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 ito.
Dobon. Dobon.
Yan, yan, dyan. Mako-corner na yan.
Duluan nyo na, duluan nyo na.
<laughs> Sakto, lumalapit sila sa papaya. Ayun! <laughs> Ayun! Ito, ito, ito. Wag. Medyo pinahirapan tayo ng manok. Mahuli din natin yan. Medyo pinahirapan tayo. Saglit na lang. <laughs> Ayan na. Mga corner na. <laughs> Ayun ba yan? Mailap talaga. Hirap hulihin eh. Yan eh. Dati pa.
Sorry, hindi nahuli. Tinolang Tagalog na manok na naging forty-five days pa. Bye-bye!